Renato Pasuquin, kailan ka titigil sa pagsasalita mo ng kasinungalingan?
Yung gustong ipagawa, huwag ma-impeach si Sara. Eh, na-impeach.
Mga kapatid, ang tinatalakay po nitong si Renato Pasuquin ay ang ginawa po nating National Rally for Peace noong Enero trese. Ang sabi niya, makikita sa title ng kanyang video, napahiya si Manalo. Ang tinutukoy po niya ay ang ating mahal na tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Bakit daw po napahiya ang kapatid na Manalo? Ang layunin daw po ng ginanap nating National Rally for Peace ay upang huwag ma-impeach ang Vice Presidente. Napakalinaw ng mga karatula. Napakalinaw po, napakaliwanag ng mga tagubilin. Ang layunin po natin. Sana unahin, unahin ng mga nangunguna sa ating bansa ang napakaraming problema bago unahin niyang impeachment na yan. Pero ang sabi niya, ang layunin daw ng National Rally for Peace ay huwag ma-impeach ang Vice Presidente. Isang kasinungalingan na po yan. Ano pa? Ang sabi niya sa title ng kanyang video, napahiya ang kapatid na Manalo, ang ating mahal na tagapamahalang pangkalahatan, dahil na-impeach daw po ang Vice Presidente. Totoo po ba na na-impeach ang Vice Presidente? Pakinggan po natin.
With nineteen affirmative votes, four negative votes, one abstention, the motion of Senator Marcoleta, as amended by Senator Joel Villanueva, adhering to the immediately executory decision rendered by the Supreme Court en banc on July twenty-fifth, twenty twenty-five, which among others held that the articles of impeachment are null and void ab initio and that the Senate did not acquire jurisdiction, and to move to trans and, and to transfer rather the articles of impeachment in relation to case number zero zero two dash two zero one one entitled In the Matter of the Impeachment Trial of Vice President Sara Zimmerman Duterte to the archives. The same is hereby approved.
Napanood po natin ang video kung ano-ano ang mga kasinungalingan pinagsasabi nitong si Renato Pasuquin. Number one kasinungalingan, ang layunin daw po ng National Rally for Peace na isinagawa natin noong Enero trese ay para huwag ma-impeach ang Vice Presidente. Unang kasinungalingan po yan sa video niyang ito. Pangalawa, napahiya raw ang kapatid na Manalo. Pangalawang kasinungalingan yan. Pangatlong kasinungalingan nitong si Renato Pasuquin, na-impeach na raw po ang Vice Presidente. Na-impeach po ba? Alam na alam natin yan. Hindi po na-impeach ang Vice Presidente si Sarah Duterte. Mga kaibigan po namin na nakikinig ngayon, ito po ba ang taong inyong paniniwalaan? Nagpakilalang umano'y mangangaral, pero ang lumalabas sa kanyang bibig kundi puro kasinungalingan. Kumakatha ng iba't ibang uri ng kasinungalingan upang makapanira sa Iglesia ni Cristo at sa pamamahala. Alam natin, kagaya po ng nabanggit ko na nung mga nakaraang video, ang taong sinungaling ay anak ng dyablo. Sino man ang naniwala sa taong ito ay tiyak, tiyak na mapapahamak.